Magandang tanghali mga guys. So nandito tayo sa mga pero mga pabango dito mga guys. So, nandito tayo sa mga pabangoan dito sa QQ Mall. So naghanap kayo ng mga pabango para lalo pa kayong mamahalin ng mga asawa nyo, mag-isyota nyo, mga boyfriend nyo. Dito kayo bumili ng mga mura mga pabango rito, mga pero po mga guys. Samahan tayo ni, ano pangalan natin ma'am? Lainey, samahan tayo ni Ma'am Lainey. So isa sa sales lady dito sa pabango natin sa mga pero po mga guys. Samahan niyo ako mga guys para update at mga about mga presyohan dito mga perfume. So let's go. So ayan, marami na pili sa mga guys, mga katulad kami, tatlong vlogger kami, tatlong itlog magkasama. So marami na in-space sa amin itong okay sa akin ang pabango yan.
Mabango yung ano, Saturday night.
No? Ganun. Saturday night yung mga yan. So ano pang hinahanap niyo mga guys? Pumunta kayo dito sa QQ Mall, maghanapin yon Saturday night. Yeah, alright. So, ma'am, ano pwede na mga-avail natin sa mga customer about sa mga pabango, mga perfume natin? So, may, ano ba nga pwede natin na ipapakita sa kanila?
Ito naman, body mist. 99 ang isa.
99 ang isa. Ayan.
99. Pang babae, may panglalaki.
9. Oh, yun, sa mga
Try mo, ito, pang lalaki ito. Mabango ito. Lahat naman mabango.
ano pa, ano? Yun, na-testing natin mga guys, no? Bango. So, yan mga panglalaki to. So, magkano pong babae, lalaki pwede.
Pang lalaki sa pang babae.
Mga delikado yata pag nagpabango. Ay, bakit mo ikang babae? Ah, di ba? Ayan. So, ang presyo niya ma'am, magkano po?
99 ang isa.
Magkano?
99.
99. Yon sa mga katulad, yung mga pabango natin dito sa ano sa QQ Mall. So, ano pa mga pwede natin mabil natin sa mga pabango natin maliban dito?
Marami naman mabango. Depende lang sa gusto.
So, yan mga guys dito sa mga ano, yung mga ganun ma'am, yung mga dito, promote natin, sama natin yan.
Dito naman, 99 din ang isa. 99 din ang isa.
Magkano?
99 ang isa. 5 450 assorted po siya.
Yeah, sort 99 yung isa.
Tapos 10, 800 assorted pang lalaki, pang babae. 80 din ang isa.
Pwede rin po siya, okay.
Apo, assorted. Full select kasi ito eh. Ito naman, 150 ang isa. 150, dalawa 250, tatlo 350, assorted din.
Yan, isa sa number 1 po ma'am, ito, ayan, sa mga yan, katulad yan.
Ganda, ma'am, ah.
Magkano naman yan?
Sing ganda ni ma'am yung pabango.
150 ang isa.
150 ang isa.
Yes, 150 ang isa.
Oh, ang ganda. Ano,
Diba?
Oh, yan ah.
anong tawag yan? Ano yan?
Sandals, mabango.
Mga sandals, high heels.
Ah, sandals pa rin yan. Ayan.
Oo.
High heel, so 150.
<laughs> Yun.
Mabango ka na, may sandals ka pa.
Oh, pabango. Ayan.
Oo, di ba?
Oh, yun ah.
Maganda. Pwede, pag natapos yun, pwede pang display din yan, no, di ba?
Oo.
Yan. Ano pa yan, ma'am? Ano pa pwede?
Ano pa?
Yung mga yan
May 1 4
Ito,
pa.
150.
ito. Oh.
Oh.
Ma'am, yung hawak ma'am, magkano yan?
Kay start.
150 ang isa.
Okay.
Lahat po to 150 ang isa. Pag dalaw ginawa mo, 250.
Okay.
Assorted.
Okay.
Pwede pang babae, pang lalaki, partner mo. Pag tatlo, 350.
Oo.
Yung maganda rito. Ito, yan.
Oh, ito.
Nakalagay 3, 4.
Pag hindi, pag tatlong kinuha mo, 350.
Ayun, naintindihan ko mama. Mas maganda.
Pag isa, 150.
O, yan mga guys. So, tatlong piraso, 350.
350.
Yan,
350.
Assorted po yun. Hindi
naintindihan ko na.
Assorted,
Yan.
isa lang.
assorted, no?
Yan, ang gaganda ng ano.
Lahat.
Hindi lang katulad mga pabango ang pwede natin mabil dito.
Oh. Oh, marami,
Yan.
Bango rito.
marami.
Bango, no?
Yan naman, ma'am. Magkano naman yan?
Paglabas namin ito, mabango na tayo.
150 din.
150. Oh, magandang hawak ko rin yun, mo.
50, oh, 150. 150 ang isa. Pag dalawang kinuha mo, 250. Pag lima, 550.
450.
Hindi pag lima, 550. Oh,
550.
Yun.
assorted.
Ah,
Yun, assorted na yon.
Ah, assorted po eh.
sorted yan.
Kahit anong kunin mo.
Yan, ah. Assorted na yan, mga idol,
Ito pang
Yan, katulad sa...
oh.
lalaki.
Pag 10 naman po, ma'am, nasa 1,100.
Ay, sige, ma'am. Ikot lang po.
1,100.
O, sa mga deal niya, mga ganun.
Yun, ganun lang kadali.
Galing. Sige, ikot naman kami, ma'am. Sama yan. Ano pang...
Ito, pang lalaki din, pares din ng price. Pag isa,
Oh, ano namang branch siya?
Inspired Drakkar po to.
Yun ang yun. Ayan, tapos, ayun.
Inspired Drakkar. Saturday night.
So, isang piraso, 150.
Ah, 150 ang isa. Pag dalawa, 250 din.
Galing. Oh, mayroon na.
Malamang mabango yan, ma'am, no?
Oh, try
Oo.
Yun, oh.
mo. Kung gusto nga ng asawa mo.
<laughs>
Patingin nga kami.
<laughs> Oh.
Yan, ako rin. Ako rin.
Uy, bango nga, bro.
Bango, idol, oh.
Diba?
Na, ako bango na tayo pag lumabas tayo
Oh.
Ayan.
rito sa QQ Mall.
Ako, patay tayo nito.
So ito, Apollo Black naman to.
Ayan.
Oh, Polo Black.
Yun.
Apollo Black. Oh, 150 din ang isa.
Yun, oh,
Oh,
150.
150 ang isa.
150.
Wala, may discount pala pag
Oh.
So, wala namang discount, ma'am.
dalawa kaagad, oh.
Halimbawa, may ano.
Pag lima,
50.
Yun, oh, pag lima, nasa
110 ang isa, wholesale namin.
Say, kung halimbawa, bibili ko ng isa pag yung
550.
150 ang isa,
150 pa rin talaga.
150.
oo.
Hindi kaya ng 130, gano'n, wala na yon. Siyempre, mas magandang nagtatanong.
Hindi, talagang ganon.
Asking fixed price na po yun.
Ayan, last price na rin.
Yun.
Yan, yan pwede pa. Yung malaki, ma'am, may nasa dati.
Bango, oh.
Bango, oh.
Oo, oh, gano'n na.
<laughs>
<laughs>
Patay tayo nito.
Ito yun, spray ko sa inyo.
Yan.
Ay, ito
Ayan ba yon?
Drakkar.
pala.
Oo, Drakkar.
Ano pangalan, ma'am?
Bango ah.
Saturday night po.
Yun, Saturday night pala.
Saturday night.
Parang ano, parang in-spray mo
Uy, kaya pala.
Pwede yun pang Saturday night, oh.
kami rin, parang nawawala kami sa mood ah.
Ay, hindi.
Pang Saturday night.
Ito naman.
Ang bango. Saturday night pala.
<laughs> Ayun.
Oo, pag Saturday night lang daw to.
Oo.
Oo, ang ganda ng pangalan mo lang guys.
Yun.
Sinasabi ko sa inyo eh.
<laughs> Pan Saturday night.
Saturday night yan, ha.
Bango.
Iyon naman talaga, oh.
Pag Saturday night lang daw.
For time para makalimutan ko yung daanan ko dun ah.
Oh my God.
<laughs> Yan, ano pa, ano pa.
Ito, Apollo Blue.
Yan.
Mabango naman siya. Hindi siya matapang. Simple din siya.
Pwede ko rin matesting sa isang braso po, ma'am.
Hindi, oh.
Kasi kabila, original yung kabila.
Baka may love yung asawa niyo.
Maganda. So, ayan, marami na pili sa mga katulad kami. Tatlong vlogger kami, tatlong itlog magkasama. So, marami na in-inspire sa amin itong okay sa akin ang pabango yan. No?
Mabango yung ano, Saturday night.
Ganun. Saturday night yung mga ganyan. So, ano pang hinahanap nyo mga guys? Pumunta kayo dito sa QQ Mall. Maghanapin yon Saturday night. Yan, alright.
Saturday night, okay.
Sige ma'am, sige, pwede natin continue po tayo, ma'am.
Inspired Drakkar to.
Yung, ito pong black po, ma'am. Yan, isa rin yan.
Where?
Yan, yan, yan. Yan, yan.
Yan.
Lord, oh, may ano ako nakita.
Ano, no, no.
Tingnan ako na isa
<laughs>
Ay.
niyan.
Nice lo ako. <laughs>
Oh my goodness.
Hindi malambot doon.
Bango.
Bango din.
Bango rin. Pero
Maganda.
Pero nababanguhan ako doon, no?
Oo, mabango talaga to.
bango ako doon.
Oo,
Bango
Marami din
grabe.
yung isa.
naghanap ng ganito.
Naalala mo yung ano, binigay-ari, oh.
Hindi,
Yan, yan.
Tatlo.
Yan, ano naman yun?
okay lang sa yan.
Yun ba yung kanina?
Saan, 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 saan?
Yan, yan, yung hawak mo yun. Yan.
Magkaiba, iba-iba to ng ano, iba-iba ng amoy.
Ay, iba-iba.
Oo, hindi naman pare-parehas.
Ayan, sa mga, yan mga guys, oh.
Ah, magkakaiba pala, oh.
Tama.
Oo, try mo.
Ayan.
Tama.
Oh, try mo, Tony Vlog.
Iba-iba talaga amoy.
Ah, iba-iba to.
Oh, try mo, try mo. Tingnan natin.
Paano na nanadya lang ini-update nyo na rito mga pabango para mabango lang kayo paglabas
Ayan, oh.
Oo nga,
eh.
Oh my goodness, ah.
paglabas niyo, mabango na kayo.
Ayan, sa mga guys, so mayroon naman tayo rito. So ano pa pwede natin mabil dito sa mga iba't ibang mga bango o ibang hugis at pwede na mapipili dito sa mga
Grabe, oh. Ang ganda natin. Oh my God, oh.
Ang babango rin.
Depende sa gusto niyo kung anong kukunin niyo.
parang ma, anong pabango mo din favorite mo rito, ma'am?
Di ba? Saturday night talaga.
Ayan, oh.
Uy!
Ayan, oh.
Nabalibasa, tatlo kaming bumoto ron eh.
<laughs> Saturday night, ah.
<laughs> Ayan, dito na sa pangalosyon natin tayo, ma'am.
Dito naman,
So ano naman natin pwede sa mga babae naman? Ano na natin pwede?
shampoo.
Shampoo siya.
Shampoo.
Shampoo, tapos lotion.
Ay, ma'am, may tanong lang tayo. May gamot ba tayo sa mga panot katulad ko?
Ay, wala. Wala na yan.
Wala ba tayong ganun dito?
Oh, huwag ka lang
Huwag mo
Wala, wala.
umasa.
<laughs> Wala.
na sabihin yun.
Olive oil na lang.
Ikaw talaga, oh. Sinasabi mo tong...
Joke lang.
Ah, wala, huwag ka lang
Ayan.
Ano po ba yan?
umasa kung tutubo pa yung buhok mo.
<laughs> Yan ang gusto.
Parang sinasabi mo
Yan ang gusto ko yung mga ganun.
Papagwapo na lang.
sinasabi mo, tanda ka na eh.
Papagwapo na lang ano mo.
<laughs> Ay, yan maganda talaga mga internet mga ganyan. So, yung mga
Oh.
Huwag ka lang umasa kasi wala na yan.
pang-komedyante. Ayan. So magkano naman yan, ma'am? 99 din.
Ayan, nasa
99 po ang isa.
Ayan, man.
99.
99.
<laughs> Opo.
Grabe, no?
Lima, 450 assorted po.
Oh, assorted.
Assorted po siya.
Assorted, yan.
Pwedeng shampoo, saka lotion.
Sorted. Shampoo sa kaloob.
Na.
Huwag ka nang umasa kung tutubo pa.
<laughs>
<laughs>
Ano yan?
Na,
Oh, yan ha.
Yan. Oh, sa lotion na ano naman.
nayari ka tuloy ni ma'am.
Sa lotion naman.
Lotion po to, 99 ang isa.
Lotion, lotion.
Pare-pare.
Body lotion?
99, yan. Bad.
Opo, pampapugi din.
Ayan. <laughs> Ayan.
O, di ba?
Yun, oh.
Oh, Tony Vlog.
<laughs>
Ano mong ginagamit mo yung lotion dyan,
Boss Elmo.
Pupugi pa tayo niyan, ma'am.
ma'am?
Ito po ulit, kasi maganda siya. Tapos mabango po.
Maganda.
Hindi nyo din amoyin.
Ayun.
Ayan.
Pampakinis, no?
Oo, pampaganda pa.
Yan, sinasabi ko sa'yo, pampaganda, oh.
Yan sa mga, yan sa mga, ano magkano ang presyo ng babatis, ha?
Oh.
Ah, 99 ang isa.
99.
99 lang din.
99.
Ayan.
99,
Pag isang
Grabe,
lima.
piraso, ah.
99.
Opo.
Yan.
Isa,
Ayan.
5, 450.
99. Lima, 450, assorted po siya.
Yan, 450. Assorted.
Assorted. Kahit saan dyan, ano, no?
Opo. Oo, kahit saan.
Oh, grabe, oh.
Oh, ayan. Okay, ito.
Pwede ka palang pumili rito, mga
Oo,
Ayan.
idol, oh.
assorted.
Assorted, eh.
Paano na yan?
Para sa mga sawa nyo, sa kabit nyo, o sa ex nyo,
Ayun.
Yun, pwede daw, Tony Vlog.
<laughs> assorted.
Buti na lang, wala pa akong asawa.
Buti na lang, di pa kami.
<laughs> Ah.
Di ka pa rin nag-asawa to, eh, Boss
Ay, wala
Ay,
Elmo, no?
sinabi.
posible.
Ayan, sige, sige. Ito, continue tayo.
<laughs> Ha?
Continue, makita tayo. Ano pa nito pwede na sa mga ano?
Ay, ayaw maniwala ni mama.
Ah, lahat po yan lotion.
Ah, lotion.
Ano, pare-pares lang yan.
Lahat mga lotion, no?
Galing sila.
Lotion sa mga shampoo, mayroon din sa shampoo, lotion dito sa mga, yan.
Yan, no? Glutathione, body lotion, no?
Ayun, papaputi yan.
So, yung mga lotion po, ma'am, magkano mga presyo naman bawat isa naman yan?
Fresh egg, shampoo,
Pares naman po. Isa, oh, 99 ang
Pares lang din.
honey.
isa.
99 na sa lahat.
Yan, may mga honey tayo, guys, na lotion, no?
So, mga 5 piraso pag binili mo siya, 450.
450 pumapatak,
Olive,
Ayan.
90 ang isa.
yan. May collagen. Oh, yan, ha?
Pares lang yan nandun.
Ah, pares lang, okay.
Oh, yan, no?
Yan sa mga guys. Okay.
Mga gustong gumanda, kuminis, no?
Promo talaga naman sa 39.
Punta na kayo dito, mga idol, no? Yan, dito. Makikita nyo lahat ng mga lotion, no?
O, di naman same.
Yan.
Sa mga katulad sa mga helmet dito mga guys, so mayroon dito din sa QQ Mall, no? Sa mga helmet tayo, mayroon din dito. Yan mga about mga presyohan doon, highest price mga nasa 2,000 lang din siguro mga about mga helmet dyan.
Perfume, no? Lotion. Dito lang kayo sa B-Love Perfumes na wholesale, guys, and retail.
Ayan, sale dyan.
Yan, dito guys, store nila is 1B-07. Yung lotion, no?
Dito lang sa QQ Mall, ha, sa mga about mga pabango dito mayroon din.
Dito kayo pumunta kayo mga pabango. Dito guys ang mga pabango natin, no? Pabango.
Budi kasi yan, sa mga about mga pabango dito mga guys, mayroon siya dito kung ano mga iba't ibang mga klase ng mga pabango rito mga guys. Yan sa mga ano, katulad yung ang kinaganda dito mga guys, mga iba't mga pabango rito mayroon sila.
Hello, Holiday. Yo, grabe.
Ang kinaganda rito, mas maganda makakaminos ka dito mga halimbawa bumili ka ng 5 piraso, o no?
Hello, Holiday.
5 piraso, no, babayar mo ng 1,100 sa mga
Ma'am, may, ano po kayo, ma'am? May Facebook page po kayo?
Mayroon, scan nyo po yun.
ay mga gano'n, yan.
Hello, day.
Ah, yan. Yan po yung Facebook page dito.
Yan.
Mga
Yes, ano po yan?
So, sige po, tama na, ang dami mong mga ano.
viewers natin, pumunta rito guys sa mga
Ang kinaganda dito, ang maganda dito pag ano, pag natapos mo gamitin mga guys, pwede pang pang-display.
naghahanap ng mga pabango guys. Dito lang QQ Perfume Angeles Quiapo,
Oh, pwede pa pang display.
Oh, yung bote, maganda kasi yung
no?
Oh, sa bote pa lang panalo ka na, oh.
Panalo ka na talaga.
Oh, pang-display mo.
po ah.
Yan, panalo
Yan.
Pag isa, 150, pag
panalo ka na dyan, no?
Ang dami, dami.
dalawa, 250.
Ito marami nito guys. Oh, yan katulad nito.
150 naman.
Ngayon pag ano, matapos to, yan katulad nito.
10 piraso.
99 din.
Pang display din, no?
So 99 din ang presyo nito mga guys, mga perfume nito mga ganito, 99. So ang kinagito, pag binili mo ng tatlong piraso sa halagang 350 lang ang presyo pag tatlong bibilhin mo.
99 pesos lang. Iba yung ito, si Wilder.
Yan.
Oh, Wilder, oh.
Yan.
Yan po, ma'am. Maraming maraming salamat po, ma'am.
Yan, oh.
Yan.
Ha? Yan, si Amazing Pink, no? Si Forever Emotion.
Ma'am, bigyan kita sticker ko, ma'am.
Saan ka pa? Dito ka na. Napakamura rito, mga idol. Kung yung mabibilin mo sa labas to, baka hindi lang libo, 550 lang. So, assorted na po yun. Bahala na kayo mamili kung ano yung mga bit yung mga pabango. No? 99 pesos lang.
Hindi, kasi naman ano,
So, yan, oh.
kilala niyo ko.
Yun.
Yun. Isa pa, ma'am. Isa pa.
Isa pa, ma'am.
Sige.
Yun.